Morning, good morning mga kaster, no? Ngayong araw na to, punta tayo sa Lipa. So, tingnan natin kung anong oras tayo makakarating doon. So, galing tayong Taytay to Lipa. So, ngayon dito pa tayo sa S M Taytay. So, daan tayo ng C six. Dumaan na tayo mga kaster sa Taytay Palengke. Medyo matraffic lang doon. Kaya medyo natagalan tayo banda doon sa Taytay Palengke, bagong palengke. Dito na tayo sa Highway two thousand. Ah, diretso na tong C six. Nga pala, ang punta namin ngayon, Taytay to Lipa City, Batangas. Gamit yung Honda Click natin. Pagas lang tayo mga kaster para full tank papuntang Lipa City, Batangas. Ang inabot ng full tank ng Honda Click ngayon, one eighty-eight point zero seven. Tingnan natin kung ma-, ilang bar ang mababawas sa full tank papunta Lipa. Last time kasi, parang isa, dalawang bar na nabawas, nakauwi na kami Taytay galing Lipa. Compare natin ngayon kung magkano abutin. Matraffic lang talaga dito sa sa may parteng Barkadahan Bridge. Bago mag Barkadahan Bridge, may traffic light kasi dyan. Traffic talaga dyan banda. Dito sa Barkadahan Bridge. Dito lang naman yan pag nag C six ka. Traffic dito. Pero pag lumampas ka na dito, malawak na yung daan. C six na po tayo mga kaster. Hindi naman matraffic ngayon. Konti yung mga sasakyan na nakakasabay natin. Sa kahabaan tayo ng C six. Next natin dito, doon na tayo sa may traffic light ng parting Bicutan. Dito tayo mga idol, mga kaster, pa rin sa kahabaan ng C six. Malapit na tayo doon sa may traffic light ng papuntang Bicutan na, yung paakyat na. Tapos service road na tayo papuntang Alabang. Buti ngayon mga kaster, wala tayong masyadong kasabay ng mga malalaking sasakyan, malaking truck. Meron lang mga mga kotse, motor. Kaya siguro dahil Sabado, Okay din yung biyahe natin. Sana maaga tayo makarating sa Lipa. Ito pa rin tayo mga kastir sa C six. Lumampas na tayo mga kastir sa traffic light doon sa may ano, paakyat papunta dito sa sa may Taguig. Medyo may konting ano lang doon, matatagalan ka. Kasi nga pag naipon-ipon yung mga sasakyan. So dito na tayo sa sa Taguig na tayo. Kahabaan nitong daan ng Taguig. Malapit na tayo mga kastir sa may service road. Paparating na tayo dito sa bandang sa may Dole. Yan, so buti hindi masyado matraffic ngayon. Yan, malapit na tayo. Magsa service road tayo dito sa bandang kaliwa. Paliko na tayo dito mga idol, mga kastir sa service road sa may bandang kaliwa. Eh, dire-diretsuhin lang natin to hanggang makarating tayo sa Alabang. Ito lang talaga yung disadvantage dito sa service road. Pag nataon talaga, matraffic dito. Pila-pila. Kita nyo naman oh. Kahit motor, hirap makasingit. Ayun. Dito na tayo sa Sucat mga kastir. Sucat Service Road. Dami din talagang dumadaan dito. So yung dinaanan natin kanina, galing doon sa Taguig, Bicutan. Tapos ito, dinaanan natin ngayon, Sucat na to. So, next na ito, Alabang. Mga idol, dito na tayo sa Alabang. Mabilis lang din yung biyahe. Alabang na tayo. Alabang. So Alabang na to dito. Ito, Alabang na to. Yan, dito tayo sa ilalim. Kakaliwa na tayo dyan. Ah, Muntinlupa. Tapos dire-diretso na tayo.
Na tayo sa kahabaan ng Manila Service Road mga kasteer. Muntinlupa na to. Dire-diretso lang to hanggang sa marating natin yung Lipa. Marami tayong bayan na daanan. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga dadaanan nating bayan bago tayo makarating sa Lipa. Dito pa rin tayo mga kasteer sa Manila Service Road sa Muntinlupa, sa may Tunasan. Barangay Tunasan to eh, Muntinlupa. O dire-diretso lang talaga to hanggang sa makarating tayo sa Lipa. So ang madadaanan pala natin dito ay ano, Calamba. So Calamba yung dadaanan natin. Yan, may checkpoint pa. Yan, checkpoint. Yon. So tayo sa, saan ba to? Pacita. Pahabaan pa rin tayo ng Manila Service Road. Pacita. So malayo-layo pa yung biyahe natin mga kaster. Dito na tayo mga kaster sa Biñan Highway. Pero M S R pa rin yata to eh. So madadaanan natin Calamba, Santa Rosa. So madadaanan natin pag uh, papunta tayo ng Lipa City, Batangas. Yan, dito na tayo sa City of Santa Rosa. Welcome to Santa Rosa. Tuloy lang tayo mga kasteer. Malayo-layo pa ang Lipa. Sa bandang kanan mga kasteer, yan yung S M City Santa Rosa. Yan o. S M City Santa Rosa mga kasteer. So laki din ng S M nila dito. Haba. Update mga kasteer sa ating biyahe papuntang Lipa. Dito na tayo sa Cabuyao. Cabuyao, Laguna.
Mga kasteer, no, dito na tayo sa City of Calamba. So, medyo malapit na tayo sa Lipa. Calamba, Laguna. Calamba, Laguna mga kasteer, dito na tayo. Ganda na rin ang daan dito sa Calamba, oh. Nayos na. Aspalto na. City of Calamba. Lapit-lapit na tayo mga kasteer sa ating destinasyon, Lipa City, Batangas. Dito na tayo sa Calamba. Next na ito, Santo Tomas. Daanan pala natin mga idol, Malvar, Tanauan, tapos Santo Tomas, Carmel Ray Industrial Park. Shout out sa mga riders. Ride safe mga idol. Let's go to the city of Lipa, Batangas. Oh, truck. Unahin na lang natin yan. Masyadong ano, mabilis siya. Unahin na lang natin. Ang haba ng straight na daan na to. Sarap. Tapos okay naman yung kalsada. Okay dito. Yakult. Ito pala yung gawaan ng Yakult to. Factory ng Yakult. Ayan o, Yakult. Yakult. Dito na tayo mga idol. Welcome to the city of Batangas. Yes, arating na din. Welcome to Batangas. Nasa Batangas na tayo mga kasteer, ka-idol. Malapit-lapit na tayo sa Lipa, since Batangas na.
Dire-diretso lang tayo, no? Sana mamaya ganun din. Dire-diretso lang din ulit tayo. Yan. City, Malvar. Yan, no? Anticipate mo talaga yung bus eh. Dahil basta-basta na lang yan kakanan, kakaliwa. Tanauan, Malvar, tapos Lipa. So kakaliwa tayo dito, mga ka-steer. Kasi yan, papuntang ano, ah, Palipa. Yun, kakanan. Oh. Yan, tapos diretso. Yan, so diretso lang tayo. Mga idol, dito na tayo sa Santo Tomas, Batangas. Next, Malvar, tapos Lipa na. Yun, lapad ng daan, no? Ganda ng daan dito. Sarap. Lipa, Batangas. Here we go. Yun, mga idol. Lipa City, straight ahead. So, dire-diretso lang tayo mga idol. Lapit-lapit na. Base dito sa ano natin, sa Waze, nasa mga twenty-eight minutes pa bago tayo makarating ng Lipa City, Batangas. So straight lang to.
Yes, daan. Yun mga idol, update lang. Malapit na tayo sa Lipa City, Batangas. So okay naman yung biyahe natin. Medyo mainit lang kasi late na kami umalis ng bahay. Kaya ito, babad sa araw, okay lang. Lapit na tayo sa Batangas. Malapit na tayo sa Lipa mga idol. Ayan na. Malapit na tayo. Lipa City straight forward. Yan. Lapit na. Last year mga idol, dito na tayo sa Lipa, sa wakas. Lipa City, Batangas. Dito na kami. Kanya-kanya lang daan. Yan, sira, sira pala yung traffic light dito. Kaya pag ano, kanya-kanya. Singit-singit lang. Pababa. Yon. Ito tayo. Traffic dito banda eh. So, nasa Lipa na tayo mga idol. Nakarating din tayo. So, galing tayong Taytay. So, balikan lang, balikan lang yung biyahe natin. So, from Taytay to Lipa. Tapos Lipa to Taytay. Yun mga idol, dito na tayo sa Lipa. Matraffic nga dito talaga oh. Yan lang dito sa bandang area na to sa Lipa, medyo matraffic kasi dito yung daanan ng mga sasakyan eh. So parang expect na dito na matraffic. Hirap din sumingit dito yung mga motor eh. Pag uh, dito ka na sa area nito ng Lipa. Kasi nga ano na to, kakasunod-sunod na yung mga ano, may palengke, may mga crossing. Kaya talagang matraffic na dito. Kaya hirap na sumingit. Traffic na eh. Ayan oh. Ayan. So diretso lang naman tayo dito.
Yon, dito na tayo. Welcome to Lipa. So sa mga nakarating sa area na sa part na to, salamat sa panonood at sa biyahe namin from Taytay to Lipa. Uh, paki uh, subscribe na lang, like and follow, and click the notification bell para updated kayo sa videos na uh, ipapalabas pa natin. So maraming maraming salamat mga idol.